Kuha natin yung isang guys. And then, punta natin si Boy Tanso. Magpa-shout out tayo kay Boy Tanso. Ay, mga tropa natin. Para mga tropa. Boy Scatter. Boy ML. Si Kuya Part. Si Lolo. Andi tayo kay Boy Tanso. Punta natin si Boy Tanso, bisitahin natin sa barracks niya. Guys, punta natin. Akit tayo yan guys, yung daanan papunta sa kanya guys. Oh. Ayan, bahay niya yan guys. Punta natin. Sir! Good morning, sir. May sabihin sana ko, sir. Ayan, bahay ni Boy Tanso Vlog.
Ayun, good morning po sa inyo mga idol. Shout out po dyan sa mga pugi at magagandang followers ni Sir Iyong mga idol.
Shout out. Okay.
Napaka-pugi talaga ng kaibigan ko mga idol. Sir Iyong Mga idol.
Pa-shoutout mo na, sir. Sir, pa-shoutout mo sa mga taga Masbate, sir.
Ayan, shout out po sa mga puging taga Masbate, yung mahilig manguha ng lubi kahit wala silang kalubian. Shout out po sa inyo dyan.
<laughs>
Sana magpaalam kayo sa may-ari bago kayo umakyat sa hindi nyo kalubian mga idol. Ayan, shout out po dyan. Alam ko karamihan sa Masbate.
Salamat, salamat.
Tapos yung mga walang manok dyan, huwag kayong manguha na hindi ninyo manok mga idol. Porque makita nyong manok, akala nyo sa inyo na mga idol. Hindi yan mga idol. Sa mga ano, kapitbahay nyo yan mga idol.
<laughs>
Sa Masbate mga idol. Huwag nyo angkinin sa inyo mga idol. Kung sakaling manguha kayo ng manok na hindi sa inyo mga idol, bigyan nyo yung may-ari mga idol para hindi magtampo sa inyo mga idol.
Yan, yan, mga yan.
Ganun lang yan kadali mga idol.
Thank you, thank you. Salamat, salamat, sir. Salamat. Ayan, sir. Guys. Nakababa na tayo, guys. Ayan, bahay ni Boy Tanso, guys. Oh. Ayan.